Ngayong araw nga pala ay graduation din ng aking panganay na anak na lalaki. Maaga nga ako nagbukas dyan mga kasari at naligo na rin ako dahil nine o'clock naman yung aming call time sa pag-alis. Bali sasakay po kami sa van ng aking kumpare. Medyo malayo-layo po kasi mga kasari ang biyahe. one hour ang biyahe namin. Sa Newport Performing Arts Theater kasi ganapin ang kanilang graduation day. Isasarado kasi namin ang tindahan mga kasari. Tatlo kasi kaming pupunta doon. Umuwi pala ang aking bunsong anak para sa graduation ng kanyang kuya. Fast forward na nga mga kasari, nasa loob na nga kami. At bago nga mag-umpisa, syempre mag-video-video at picture-picture muna. Medyo mahaba na nga ito mga kasari, kaya baka may part two. Depende po kung ako'y sipagin. Charis. Hanggang dito lang po muna mga kasari. Thank you for watching.